Huwag ka mag... Si Fyang! Huwag ka.
Dumating si Fyang Smith sa venue kung saan magla-live selling siya ng ticket para sa The Ultimate Fan Meet with special guest Park Seo-joon at Araneta Coliseum.
Ala!
Maraming mga fans na nakasalubong ni Fyang habang naglalakad ito sa mall at panay nakangiti ito sa kanila at nakipagbiruan.
Dito. Nasaan si Fyang? <laughs> Totoo nga. Ala.
Pagdating niya sa ticketing area, nakaupo at may mic ito habang nagsha-shoutout sa mga viewers na nanood ng kanyang live.
Hi, Mark. It's Nanang.
Hindi talaga mo ano, magamit yung camera ni Ate Mitch. Bakit? Full na siya.
Medyo masama ang pakiramdam ni Fyang dahil makikita itong may pinapahid ng white flower sa kanyang ulo.
Happy birthday, Mami Wilma, sabi mo. Happy birthday, Wilma.
Oo. Hi, happy birthday, Wilma.
Si Mami Chi.
Walang tigil ang mga fans na nagpapa-shoutout sa dalaga. Super ganda ng mukha ni Fyang, lalo na kung nakapokus ito sa kamera.
Hi, Mami Kim.
Go na. Mami Kimi.
Hi, Mami Kimi. Hello. Hi, Sarah Jean.
Isa pa.
Hello.
Ayan na, okay na.
Habang nasa counter si Fyang, nakipagbiruan din siya sa mga tagahanga na nasa labas gamit ang kanyang mikropono para marinig siya.
Sabi nila,
Binigay, binigay sa'yo yung junior niya.
si Tata, si Tata lang daw.
Guys, comment nyo ang real name ni Fyang, yung mga classmate niya.
Maraming bumili ng ticket na binibenta ni Fyang dahil maraming gustong makita at mapanood sila sa Araneta Coliseum.
Yes!
Wala akong ticket!
Mahal.
May sabihin si Yara.
Makikitang masaya naman si Fyang sa kanyang live selling para sa ticket nila dahil panay ang tawa nito kasama ang kanilang mga kasamahan.
Graduate siya ng four piece.
Ang pangit mo!
Wala ang pangat mo bro.
Si Blight yun, di ko. Si Blight, graduate na. Ito.
Ayon pa kay Fyang, kahit mahal ang ticket na binibenta niya ay sold out pa rin at pinasasalamatan niya ang lahat mga bumibili nito.
Huwag ka na umiyak.
Maraming salamat, Team Fyang Official.
Napatakbo ng mabilis si Fyang Smith nang dumating si J M na may dalang kotse para sunduin siya at talaga namang kinilig ang kanyang mga fans.
B F F!
Na Marife.
Landmark!
Hi.
J M, bye-bye!
Hi. Marife, Marife. Ate Marife.